Darag mga baboy karon guys, nag-abot diri sobras kadaghan. Oh, size.
Pwede ba nyo? Basta mga gwapa.
O kani, Jemo Bundok ang lagay wa ning ugdok. Mao ra to.
Sa'yo pagkakalinan.
Hello guys, good morning. Di ako karon sa tabuan sa mga baktin ug mga lechononon. Atong interviewhon ang namaligya ay dire og unsa kalami ha.
Ato di ate.
So abang mo guys kung kinsay akong interviewhon diring dapita. Please guys, watch the full video. Oh, dia guys, ato day kwan. Darag mga baboy karon guys, nag-abot dire sobras kadaghan. Oh, da dire. Oh, dara. Ta. Mani ako dahil ni friend nga negosyante kayo baboy, doon lang po ni hardworking.
Shout, shout out sa akong asawa nga nag-duty ron sa McDo.
Ala!
Maribel Coisona.
Sana all, yes.
I love you.
<laughs> Oh, ingani kabut adag akong friend kay nagmahal Diyos asawa. Unsa kinsa imong asawa?
Maribel Coisona na aron nag-duty sa McDo.
Ay ra ba to kirita? Hoy.
Oh, sana all na asmak no. Unya guys, atong pangutanon ang tagyas baboy guys kung tagpila jud ni ilang baboy. Ta, tagpila man ni ta. Pilay bulto ani ta?
seven five.
Ha?
Size na size.
Size ra oh. Karon ni guys, karon ra ni silang adlaw. Nya, sunod semana na pud mo makita ni. Oh.
Pwede ba nyo? Basta mga gwapa.
Size. Oh kani, dia. Oh, ari tas pikas, ari na pud tas pikas. Kani, mao to tag size size mil no. Dia pa dire oh. Ali dire friend. Tagpila man ni?
Kuha na na, singko.
Ha? Singko, depende sa kadakon.
Depende sa kadagko.
Oh, depende kuno ni sa kadakon no iyang mga baboy.
Baktin pa man na.
Lechon na.
Ah, wala sa nang
Di na baktin. O ikaw. Mega shout out sa imong asawa.
Wa mo kay, wa mo kay asawa.
Was kabit.
Kabit.
Hoy, wa.
Wa, wa, wa.
Imong mama na lang, imong lolo, imong lola, si Inday ug si Dodong, imiga shout out din na. <laughs> Oh, ano na tas pikas ha? Grabe ni. Mawaw ring uban kay taga Bukid magudi guys. <laughs> O kani ato ning interviewon be. Asa magtagihan ni? Ah, di ara.
Oo, oo,
Oh, di ara. Si Danny.
oo.
Misyona. Asa? Taga Tipolo. Mao pod ni karaan nga negosyante sa ubay og baboy. Pila na ka katuig my friend na maligya kag baboy diring dapita?
Ha? eleven years na. Ah, wa pa. thirty anyos pa.
Ha? Trenta ka katuig so nagidad na karong singkwenta kapid. Ali, tagpila kanimo mga baboy? Dis amanigi kanimo mga lechonon.
Ay, siyempre, sa amin lang.
Sa sa banda.
Sa Tipulo lang.
Asa, wala ba ray A S F my friend sa Tipolo?
Wala na, naubos na.
Cleared na.
Asar na, wala.
Okay. Mega shout out sa imuhang kabit. Kabit or uyab? Ay, sana all. Hoy.
Tanang imong.
Sige na.
Ayan, akong misis.
Okay. So namay na di ay bagong misis.
Kabit, ay, kabit.
Hoy, bagong misis. Bago na. Okay.
Bagong misis.
Oh, kisay ngan.
Roselyn.
Ala no. Sana all. Mega shout out na lang sa imong anak nga pulis. Katos gwapo nga pulis.
Ay.
Sige na.
Hoy! Unsa man di mo tingog oy?
Ay, di mo tingog.
Oh. So, oh.
Shout out sa akong anak na pinangga nga nandoon sa Surigao.
Tanawa tang akong dagkong tiyan.
Oh, nandun sa Surigao. Ang allowance di kalimtan ha, padalhan ka.
Ang allowance hindi kalimtan
Tanawa oh,
Okay.
tag
tiyan.
Ari na po tas pikas.
twenty.
Si Jimmy Bok, Jimmy Bundok.
Oh.
Oh. Nag-ugdok ang iyaha nga naghigda.
Ang lagay.
Okay. Ali diri asa imong baboy atong interview. Oh, dara. Diri dara ang mga baboy na to. Ali, grabe. Morning baboy ni Jimmy Bundok guys. Sa ganahan lang. Tagpila ni my friend?
Ay, five five lang.
Oh. Kung dili sila makit, kung dili ka makita diri sa barangay Poblasyon sa Tabo sa adlaw nga Lunes, asa ka makita nila?
Adto sa Imelda Dos.
Imelda Dos, pangitaon lang si Jemo Bundok ang lagay wa ning ugdok. Mao ra to. O, dari na mo to sikas. Ikaw friend, wa kay baboy friend? Dakon sa ka, tanaw lang. Aw, kinsa may mas madam? Ice. Ha?
Dara dara yang kuan.
Asa man? Asa man? Ay, ikaw my friend, asa man?
Wa ko ko ano, wa ko baboy.
Wa, way baligya. Oh, aris tatay atong pangutanon. Tay. Kumusta?
Wa kinahanglan ng asawa.
dose kilos na.
Nakauyab na bagbalik? Wa pa. <laughs> Ha? Wa pa? Okay. Unya. Unsa may plano? Magminyo pagbalik di na. Ngano man? <laughs>
Tagam na, tagam.
Ni tagam na ayaw, tagam.
Wa na mo gahi.
<laughs> Bitaw tay. Ampo lang kanunay tay nga makauyab og disais anyos ha. Okay.
Pila pila.
Thank you and may God bless us all guys. Daghang salamat. Bye-bye. Advance Happy Fiesta Sunok.